Tuklasin natin ang kasaysayan at kahalagahan ng mahahalagang pangyayari sa Biblia. Salamat sa pagsunod sa buod na ito hanggang sa wakas. Pagpalain nawa ng Diyos ang ating paglalakbay ng sama-sama.
Si Timoteo sa kanyang maalab na pananampalataya, espiritual na kapanahunan at pangako sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Ang iyong paglalakbay kasama si Paul. Sa kanyang unang paglalakbay bilang misyonero, nakilala ni Pablo si Timoteo at kinilala siya bilang isang potensyal na pinuno sa simbahan. Sa kabila ng kanyang murang edad, ipinakita ni Timoteo ang dakilang karunungan at kaunawaan, mga katangiang naging mahalagang kasama ni Pablo sa sumunod niyang mga paglalakbay. Pagharap sa mga hamon. Kasama ni Pablo, napaharap si Timoteo sa ilang hamon, mula sa pag-uusig at pag-aresto hanggang sa pagpuna at kawalan ng tiwala mula sa ilang miyembro ng simbahan. Gayunpaman, nanatili siyang matatag sa kanyang pananampalataya at pangako sa Ebanghelyo, na nagbigay inspirasyon sa iba sa kanyang katapangan at halimbawa. Pamumuno at ministeryo. May mahalagang papel si Timoteo sa pamumuno at ministeryo ng mga simbahan na tinulungan ni Pablo na matagpuan. Sa Efeso, halimbawa, iniwan siya ni Pablo upang pangasiwaan ang pamayanang Kristiyano at lutasin ang mga panloob na alitan. Mga liham ni Pablo kay Timoteo. Upang gabayan at hikayatin si Timoteo sa kanyang pamumuno, sumulat si Pablo ng dalawang liham na naging bahagi ng Bagong Tipan. Ang mga sulat kay Timoteo ay naglalaman ng mahahalagang tagubilin kung paano mamuno sa isang simbahan, haharapin ang maling pananampalataya, ipagtanggol ang tamang doktrina, at mamuhay ng isang huwarang buhay bilang isang Kristiyano. Legacy at kahulugan. Namatay si Timothy noong 97 AD, na nag-iwan ng pangmatagalang pamana bilang isang huwarang pinuno, tapat na alagad at walang sawang tagapagtanggol ng pananampalatayang Kristiyano. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa atin na magkaroon ng di natitinag na pananampalataya, mahalin ang ating kapwa, at maglingkod sa Diyos ng may dedikasyon at sigasig.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.